Sa internet. So nakita ko itong isang video na parang galing sa channel ni Kanta Kwento. Ayan, kung nakikita nyo po yung video na sa likod ko. Nasa taas pala. Ayan, i-react mo natin to kasi parang ano, hindi ko na tinapos. Nasimulan ko siya ng konti pero hindi ko na siya natapos. Kasi gusto ko siyang i-react kasi baka may mga information siya na hindi accurate. So at least makorrect natin pamamagitan ng reaction video, di ba? So ayan, itatry natin i-react itong kwento ni BJ Bactong. Sino ba yun si BJ? Sige, diba? Panoorin natin.
We can be into the night and you know you could die. And everything in life still
Yan yung time na ano, na nag-down yung server ng Facebook at saka TikTok. Ah, YouTube, Facebook at saka TikTok. So, ay hindi. Oo. Nag-down yung Facebook at saka YouTube. So sa TikTok ako niya nag-live. So may naisipan niya sigurong i-download. Hindi ko alam. Nag-video okay ako niyan eh.
Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel, ang Kanta Kwento.
Yeah.
Sino ba naman ang di nakakakilala ngayon kay BJ ng SweetNotes Music? Ngayon nga ay aalamin natin ang kanyang kwento simula ng kanyang pagkabata at sa kasalukuyan ano ang mga pinagdaanan niya noong bata pa siya.
We. Marami. Sige.
Halika at samahan niyo ako mga kakwento.
Loh, ang gwapo ko dyan ah. <laughs> Hindi ako Amerikano ah. Kanto-kwento.
Pero bago tayo mag-start, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel ay hingin ko po muna ang inyong like, share at subscribe bilang support.
Yes.
Maraming salamat.
Don't forget to follow.
Paki-comment nyo rin mga kakwento kung saan kayong lugar para malaman ko kung hanggang saan inabot ang ating kwentong BJ ng SweetNotes Music. Halika at simulan na natin. Si Jeffrey Bactong Jr.
Oh yeah, let's go.
o mas kilala bilang BJ ng SweetNotes Music ay ipinanganak noong taong 1994 sa Polomolok, South Cotabato, General
Pinanganak ako 1994, oo. Pero hindi sa Polomolok. Sa ano ako pinanganak? Sa Zamboanga City, Ricudo. Yan, para mas klaro.
Santos City. Galing siya sa isang relihiyosong pamilya. Mula pa noong elementarya, nagkaroon na si BJ ng interes sa musika, lalo na sa pag-awit. Gayunpaman siya ay sobrang mahiyain
Oo, totoo po yun na nanggaling po ako sa religious family. Kasi yung papa ko pastor. At saka, yeah, active po kami sa ministry since bata pa ako. Pero hindi po ako since bata mahilig sa music. Kaya yung sinabi niya kanina, parang sabi niya, bata pa. Kasi mahiyain ako dati. Ay, Hilig ako sa music nung bata pa ako pero hindi ako hilig kumanta kasi mahiyain ako. Yung unang kumanta sa amin, yung kapatid ko, yung ate ko.
Noong bata pa siya, hanggang sa dumating ang Agosto, buwan ng wika, noong siya ay nasa ikalawang baitang pa lamang, pinilit siya ng kanyang guro na umawit sa isang event sa paaralan dahil sa sobrang pagkamahiyain ni BJ, sa pagtulak ng kanyang guro ay napilitan siyang magtanghal sa buwan ng wika ng kanilang paaralan.
Napilitan lang ako niyan. Totoo yan. Yes. Sa Camiguin Island yan.
Dito nabuo ang kumpiyansa ni BJ nang makakuha siya ng masigabong palakpakan mula sa kanyang mga kamag-aral na dumalo at nakasaksi sa kanyang pag-awit. Mula noon palagi na siyang naiimbitahan na magtanghal tuwing may event ang paaralan. Pagsapit ng
Hindi ko maalala kung lagi ba ako naiimbitahan pero siguro sa mga ano, hindi ko alam. Kasi pagkakaalala ko yun lang eh, yung time na buwan ng wika. Doon lang ako kumanta eh.
2009, nung siya ay nasa ikalawang taon ng high school, nagsimula siyang makilahok sa kanilang simbahan. Dito niya napaunlad ang kanyang kakayahan sa pagtugtog ng mga instrumento gaya ng gitara, bass guitar, keyboard at iba pa. Pinaunlad nga ni BJ ang kanyang mga kahusayan sa instrumento pati na rin ang kanyang pag-awit. Sa pagtugtog sa kanilang simbahan, marami na rin siyang nakilala na mga musikero hanggang sa nakilala niya si Ian.
Yeah. Yeah.
Noong 2014, hinikayat siya ng kanyang
Yeah. Shout out Ian Course. Kilalang kilala ka ni Kanta Kwento ah. Shout out bassist of Jaria Band. Pwede nyo pong i-search kung curious kayo kung sino si Ian. Ayan po yan pagkabasa. Ayan Koraraton. So Ian Course yung pangalan niya sa Facebook.
kaibigan na si Ian na bahista ng Diarrhea Band. Dito siya nagsimulang mangarap na makatungtong sa labas ng simbahan at makaranas ng mga live gig, hindi lamang para sa suportang pinansyal, kundi ninanais niya na mapataas ang kanyang kaalaman at karanasan sa live na pagtugtog.
Nice. Yeah.
Hanggang sa pinasali siya sa isang birthday event, isinama siya ni Ian sa line-up ng Renaissance Band kung saan bahista si Ian.
That's true. Oh.
Naging
Wow. Alam na alam ah. Patuloy natin.
gitarista si BJ at isa sa mga naging kaibigan ni BJ ay si Jay, ang orihinal na bokalista
Rest in peace, Kuya Jay. Nabanggit ka pa dito sa Kanta Kwento ni sa video ni Kanta Kwento. Si Kuya Jay po is yung vocalist namin sa Renaissance Band. Yun yung pinakauna kong show band sa GenSan nung araw. So, kinuha na siya ni Lord. So, shout out sa iyo, Kuya Jay. Isa ka rin sa napakalaking naiambag sa musicality ko as a musician, as a kabanda.
Alright, let's go.
Ng kanyang naging unang banda na Renaissance. Sa pagsali ni BJ sa bandang ito, nasundan pa ito ng iba't ibang banda na kanyang nasalihan. Isa na dito ay ang Diarrhea Band, kung saan nakasama niya ang isa sa mga sikat na couple band na si Jasper Numok o mas kilala bilang Don Petok.
Yes.
Nakasali rin
Pero hindi pa yun after ng Renaissance Band, hindi pa siya Jaria diretso. Meron pa akong grupo, yung Soundworks. Before kami nag China, Soundworks yung grupo ko. Tapos yung Jaria, nangyari yun yung umuwi kami after ng China. Okay.
si BJ bilang bahista ng bandang Soundworks. Nang mawala ang kanilang bokalista, agad silang naghahanap ng babaeng bokalista. Noong 2014, sakto namang kakauwi lang ni Charlotte mula Korea bilang vocalist at dancer doon, at agad siyang kinuha ni na BJ.
Yeah. Yeah.
Pagpasok ni Charlotte sa banda, hindi pa sila agad naging magkasintahan kahit ramdam nila ang paghanga sa isa't isa.
Yeah.
Noong 2015, nakipagsapalaran si BJ sa pagsubok na maging bahagi ng Sequencer Band. Dahil sa likas na kakayahan ni BJ, nahilig siya sa pag-eeksperimento sa musika. Ang Sequencer Band ay may nakabukod na musika depende at gitara lamang ang live instrument na tutunog na gamit ni BJ. Kahit dalawa lamang sila ng kanyang kabanda nun, tunog full band sila.
Okay.
Buong kumpiyansa nilang nag-apply sa mga bar, ngunit na-reject dahil noong panahon na iyon, full set band ang prioridad ng mga bar na kanilang in-apply.
Salamat. Yeah. Yes, totoo yan. Totoo yan. Siguro naranasan namin sa madaling salita, naranasan namin yung time na hindi pa medyo malakas yung sequencer. Naranasan namin ma-discriminate. Ika nga, kasi sabi nila, nagbibidyo lang naman yan. So, hindi pa masyadong kilala yung sequencer band nung dati, nung araw. So, yeah, meron kami mga bars na hindi kami tinatanggap kasi nga raw hindi kami full set band. Kasi yung inahanap talaga nila, yung mga pwesto is yung full band. So, patuloy natin.
Ayan. Sa dami ng bar na kanilang inaplayan, isa lamang ang nagbigay ng pagkakataon na pasalangan sila.
Fishcot.
Natuwa si BJ dito at pinaghandaan nila ang gig, ngunit hindi nila inasahan na ang unang pagsalang nila ay siya ring huling pagtugtog nila doon.
Ay, hindi pa pala. Oo. Yun yung sinasabi ko.
Sabi kasi ng may-ari ng bar na magsasara na ang kanilang resto bar dahil nalugi ito.
Hindi pa yun Fishcot.
Naging okay naman ito kay BJ at nagkaroon din ng panghihinayang, ngunit hindi sila sumuko at naghahanap at nag-apply pa rin sa iba't ibang bar sa kanilang lugar. Dito nakaramdam sila BJ ng frustration dahil ang nasabing bar na magsasara ay patuloy pa rin pala sa pag-ooperate.
Oo.
Talagang sila lamang ang pinaalis. Ganun pa man, dito na nga nagkaigihan si BJ at Charlotte matapos ang kani-kanilang mga dating relasyon.
So sad.
Noong 2016, sinama ni BJ si Charlotte bilang sequencer duo at nabigyan sila ng pwesto sa Fishcot, dati ring pinagtutugtugan ng kanilang banda.
Yes, shout out, Fishcot.
Ang may-ari ng bar na si Mr. Clifford ang nag-udyok sa kanila na ituloy ang pagiging couple sequencer band.
Oy, Clifford? Ano yun? G. Ford po, hindi po Clifford. <laughs> Shoutout, ninong ko po yun si G. Ford, isang legendary musician from GenSan.
Hanggang sumapit ang 2017, sa lubusang pagmamahalan ng dalawa ay nagpakasal sila sa taong iyon. Sumang-ayon naman ang lahat sa kanilang kasal, pati na rin ang pagkakataon dahil nakapasok sila sa inaplayan nila sa China bilang real-life couple band na tutugtog sa isang hotel doon.
Yan. Dito na nag-umpisa ang Sweet Notes.
Kaya sa taon ding iyon, lumipad sina BJ at Charlotte at dito na nila pinangalanan ang kanilang grupo bilang SweetNotes Music.
Oh, alam niyo ba guys, sa dinami-dami ng lugar na napuntahan namin ngayon, gusto kong balikan yung kung saan kami dati nagtatrabaho ni Charlotte sa China. Gusto ko siyang puntahan yung hotel, mismong hotel, kasi meron kaming hotel sa China na tinugtugan na wala talagang tao. So may gabi na walang nanonood. Tumutugtog lang kami sa lobby ng hotel pero walang nanonood. So gusto ko siyang puntahan. Gusto kong ma-experience kung ano ang pakiramdam that na andun ka sa pinagtatrabahuan mo dati na basta, hindi ko ma-explain. Gusto kong puntahan yung mga lugar na tinutugtugan namin dati sa China. Gusto ko ma-feel ko, hindi ko alam kung ano ma-feel ko pag nagawa ko yun. Kasi, basta, <laughs> patuloy natin.
Nakaipon naman ang mag-asawa habang sila ay nasa China, ngunit nalugmok sila nang ma-forfeit ang kanilang dream house na ipupundar sana. Pagbalik nila noong 2020 sa Pilipinas, nawala ang kanilang 200,000 pesos para sa kanilang dream house.
Yes. Totoo yan.
Lumaban silang mag-asawa at hindi nawalan ng pag-asa.
Yes.
Sa taong ito isinilang ang kanilang unang anak na si Shikay. Sa kabila ng mga hirap, sabay-sabay na dumating ang swerte at biyaya.
Yes. Eto na. Na,
Bagamat
it's a blessing. Hindi po siya swerte. Blessing po siya.
kasagsagan ng pandemya noong mga panahon ng pagbalik nila BJ sa Pinas, noong taong 2020, patuloy silang naghahanap ng matutugtugan dahil nga ito na talaga ang kinalakihan nilang hanap buhay, kaya naman tinanggap pa rin sila ni Mr. Clifford sa kanyang bar na Fish Caught. Malaki ang
Wait lang. Correction pala. Kanta ko ito. Si Clifford G. Ford po yan. Si Sir G. Ford, hindi po siya ang may-ari ng Fishcot. Ano? Siya po yung ano namin, ninong sa kasal. So, siya po yung mga, kumbaga, pinaka-mentor namin sa sequencer. Yung may-ari po ng Fishcot is iba po yun. Hindi ko na lang sasabihin para sa privacy nila. Pero magkaibang ibang tao po yun sila. So, hindi po sila yung may-ari ng Fishcot Bar. Para malinaw. Thank you.
Pasasalamat ni BJ sa patuloy na pagtanggap at suporta na ibinibigay sa kanila nito. Nag-e-extra din sila sa mga pribadong okasyon, online o virtual gig, kung saan naka-live sila at pinapanood lang sila ng live ng private event. Pagdating na nga ng panganay ni na BJ at Charlotte na si Shikay, talagang kailangan nilang magdoble kayod para dito. Sa kanilang pagtugtog sa Fish Caught, sinabayan nila ito ng pag-upload ni BJ sa YouTube at Facebook ng kanilang mga kinakanta sa gig. Ang tanging layunin ng kanilang pagre-record at pag-upload ay maging alaala nila sa kanilang pagtanda. Pero higit pa nga rito ang nangyari, nagla-live din sila sa kanilang mga platform noon sa YouTube at Facebook. Tinuloy-tuloy ito ni BJ at ng kanyang butihing asawa para
Wait lang, makwento ko lang. Before pa kami nag-live sa Facebook, marami pa kaming live streaming platform na pinasukan. Napasok pa namin yung Uplive, yung mga Bigo, yung mga Kumu. Marami pa. Hanggang dumating kami sa ano, kasi pandemic days yun eh. Nasa stay at home lahat. So, wala kaming choice kundi mag-livestream lang ng mag-livestream. Hihingi kami ng GCash para pangtusto sa araw-araw. So, nagawa namin yun during pandemic. So, pinasukan namin lahat. Nag-live kami sa lahat ng pwedeng i-live na platform. So, yun. Hanggang humanto kami sa Facebook Live at saka sa YouTube.
Magkaroon ng ekstrang kita kahit papaano, kahit kaunti lang ang kanilang viewers noon. Hanggang sa may isang sikat na influencer at blogger na nag-share ng kanilang live. At doon nagsimulang kumalat at sumikat ang kanilang mga
Yeah, totoo yan. Hindi ko maalala eh kung sino yun yung pinaka vlogger na ano. Yun yung iniisip ko eh, sino ba yung vlogger talaga. Hindi kasi ngayon hindi ko pa kumpirmado kung sino talaga yung vlogger na yun eh. Gusto ko sanang pasalamatan siya eh.
cover song. Naging hands-on nga si BJ sa pag-manage ng kanilang mga video. Mismong si BJ ang nag-e-edit nito at si Charlotte naman ang nag-aasikaso sa mga inquiry para sa kanilang mga invitation o mga gig. Ngayon, kinikilala sila bilang isang real-life couple band at minamahal ng kanilang milyon-milyong subscribers at followers. Nagtutour sila sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. At maging sa Amerika ay may nakaschedule silang tour. Sa kanilang pagiging humble at masipag, nakamit nila ang lahat ng meron sila ngayon. Ikaw, ano ang masasabi mo patungkol sa mga pinagdaanan ni BJ bago natamo ang kanyang o kanilang
Wait lang.
estado nila ngayon? Pag-usapan natin yan sa comment section, mga kakwento. At paki-comment mo rin kung saan ang iyong lokasyon upang malaman ko kung hanggang saan nakaabot ang kwento nating ito. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe bilang suporta.
Sana, mga kakwento, ay mag-join kayo sa ating membership dito sa ating channel.
Yes.
Ito ay 25 pesos lamang para ma-activate nyo ang mga perks natin, gaya ng ating mga special
So yun, hanggang doon na lang. Salamat Kanta Kwento sa iyong video na ginawa.
emoji para sa comment section
Sobrang ano, nakaka-overwhelm na may mga So sobrang nakaka-overwhelm na may mga content creator na todo kayod sa pag anong tawag dyan?
at early access sa ating mga kwento at marami pang iba. Salamat na agad.
Pag research about sa mga artist. Pero hindi talaga maiiwasan na meron talagang information na hindi accurate. So kaya ginawa natin tong ano, yung simpleng reaction video lang. At least maliwanag ang lahat. So maraming salamat sa lahat po ng mga ka-Sweet Notes natin na nakinood at sa lahat pang sumusuporta sa Sweet Notes Music. At saka don't forget to follow Kanta Kwento sa mga upcoming ano pa, kwentuhan ng mga local artist yan. Napansin ko yung mga content niya kasi is mga more on ano eh, local artist na sumikat sa ano, sa social media. So ayun, salamat. Maganda, maganda. Maganda yung sobrang effort nung pagkaka-edit mo. Ang dami mong mga clips na ginamit. Pero sobrang nakaka-amaze kasi ano lang, padayon lang. Hindi ko alam kung taga saan to si Kanta Kwento. Shoutout sa iyo. Maraming salamat sa suporta sa Sweet Notes Music. God bless you.